Ay mga katropa! Ito, ang dami-dami mga tao mga katropa, ayaw sumakay. Mga katropa, lipat tayo dito sa tambakan mga katropa. Wala doon sumakay. Delikado pa dito. Buti dito walang dakipan doon sa palengke. Dakipan doon. Complete kasi eh. <laughs> Linaw ng dagat oh. Dito tayo mag-abang ng pasahero para makabigas-bigas at saka pang ulam.
Are you all my personal dream?
Mga katropa, may karga na daw ako. Alimasag. <clears throat> Saka ito. Babalikan ko daw to. Doon na yung alimasag doon sa planta.
Everything you know is in your mind.
Ano pa oh. Balikan na lang yun. Andito na sila Vincent oh. Ito na daw hindi sila makapasok doon sa palengke. Hindi makapasok yung bangka doon. Ako magkakarga sa mga karga nila. Tatlong cooler ng isda. <laughs> May suki na sila. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng angkinin natin dahil suki na nila yan. Dati pa. Kahit nagpapadyak pa ako dati, suki na nila yan.
Are you all my personal dream?
Hindi natin pwede agawan. Oh. Oh! Para walang magalit sa atin. Ito na po mga katropa, oh. Nakarating na po kami sa ano, palengke. Ito po, kinarga ko tatlong kitang duha ni. Tungat na ha.
Tunga.
Oh, kinsa pila mo na ako ah.
Ano kung mamamataog sola ni?
Oh, mga katropa, tatlong cooler. Oh. <laughs> Ibibigat talaga ito. Kahit maliit na tao, sanay na kasi. Na, tagak, matagak doy. Pero hindi ako magkarga nito, yung kabila. Hindi pa ako nakakarga ng pabalik. Nung bumalik ako, hindi pa ako nakakarga.
Tatay.
Tiguang na.
Sa pagkurog. Tubo na masaka. Kulira po na ba siya gara-gara ay kulira.
<laughs> Ito po mga katropa.
Sige na mo tangas ng manok.
Ha?
Sige na mo tangas ng manok. Sige, tius manok pa.
<laughs> Ayan mga katropa.
Kalita, kalita.
Ay, hindi yung brief ang tinitingnan ha.
Ano ang imong kuan?
Oh, yan.
Kay lami kay
Malakas to, parang si Tarzan to.
Awa. Oh, impan nagpakian lubot diretso. Mabaw na dili.
Doy, katong sa doy ba?
Di mo ka nas Fatima ihatod?
Sige lang.
Are you all my personal dream?
<laughs> Ayan po mga katropa. Pangatlong cooler to ito. Parang si Tarzan.
Everything you know is in your mind.
Ano po mga katropa, umulan na. Yun no. Yung kabila nagkakarga nito eh. Iba ng panahon. Dahil yung mga katropa, babae yung nagano. Hindi matakot malaglag. Sanay. Taga-isla kasi, sanay sa dagat. Na ako na nag-isa dito mga katropa. Ulan na.
Are you all my personal dream?
Panahon ko na dito. Ako na magabuhat pag may dumating. Ganda na. No, ikaw alsa no, kay mabot no. Eh, dito ako mag-isa kay ubad ako mo. Ay mga katropa, ako na nag-isa dito, katropa. Naulan. Tiyaga ako dito para makapera lang. Ako na lang mag-isa.
Lakas ng ulan. Ay, ito po mga katropa. Nagakarga na po ako ng daing. Dalawang bukag. Mabigat mga katropa. Mabigat pa sa cooler ng isda. Ito ang pinakamabigat oh. Hinihingal ako nito. Yan. Bababa pa namin ito mamaya. Doon sa ano. Bilihanan ng mga tuyo. Mga daing. Ito yung may-ari. Paplastar muna na yung ano, yung bangka nila. Naliligo din nila. Ito tumigil ng ulan. Ah, ito na po mga katropa, nahatid na po namin yung ano, yung daing.
Are you all my personal dream?
Iba na yan. Doon yung daing yan. Hinatid namin doon sa bodega. Yung may-ari oh, yung naka ano, sa trapal. Lakas ng ulan mga katropa.
Everything you know is in your mind.
Buong araw siguro to ulan.
Mga katropa, ang sarap ng tulog namin dito mga katropa.
Tulo.
Mga anak. Pakilala na to. Sa. Tapos pa rin yung ano. Lakas ng ulan. Imbes na doon ako sa Kadrek, kami ni John Lloyd.
Are you all my personal dream?
Lumipat lang kami dito. <laughs> Tuloy. Tapos talaga. Disturbo sa tulog ng mga katropa. Ah, ito mga katropa, ang saya namin natulog dito. Ayan o. Nasa Pinas. Bangka namin. Oh, John Lloyd.
Si Sir Leon. Gumising kami dahil ang lakas ng ulan. Pumasok talaga. Ayan oh, disturbo sa tulog talaga oh. Alas 12 na. Alas 12 ng gabi. Yung kama namin eh, tinatabi na lang. Lakas kasi ng ulan, tulo pa. Ayo. Pati sa kama namin, tumagos pa rin oh.
Are you all my personal dream?
Ayan, tulo.